Ana uran, makusugon na naman. Andun pa yung motor ko at aalis pa kami. Naku. Lakas ng ulan, oh. Ay. Parang may bagyo lang eh, no? Pero wala namang typhoon. Ano kaya 'tong ulan na 'to? Ba't ganito? Kaninang madaling araw, ganyan din yan eh. Ang lakas. Tapos may hangin pa siya, oh. Malakas eh. Ayan, yung bunot para sa orchids. Yung orchids ni Manay, eh, nag-ano na, oh, mamamatay na. Kawawa naman yung orchids. Ay, ulan, tumila ka kasi aalis kami. Parang walang plano kasi lahat ng ano, cover ng maitim na ulap yung langit, oh. Paano yan? Sasayaw pa naman si Junakis ngayon. Okay guys, yan lang muna yung update. Kaya naka-ready na yung aming sasakyan dun sa labas para magamit na agad maya-maya.